So yan mga master, nailagay na natin yung positive at negative. Naikabit na natin. So unang-una, buksan natin yung kanyang breaker. Buksan muna natin yung gamit na nakasagabal. Ayan, ito yung kanyang battery breaker. Ayan, DC breaker ng battery. Buksan natin. Yun. Nakabukas na mga master, umilaw na. Ayan. Kita nyo, umilaw na doon. PT. Tapos ikot natin. Ayan. Ayan. Siyempre, open natin. Yun. Ayos mga master, battery move. Ayan.